Kapag ikaw ay magsisikap, hindi tatamad-tamad, na high blood sa walang trabaho, kain lang ng kain. Dapat magtanim. Magtanim ng patula, at least may panglaban sa high blood. Ayan, kompleto dyan. Mayroong tanglad, may patula, mayroong saging na tundan na munga na, mayroong niyog. Yan. May mga malunggay dyan, hindi lang makikita. May talong. At least hindi magugutom kahit konti lang yung kinikita, at least may ulam.